Prangkang pahayag ni Billy at Coleen sa It's Showtime Viral. May alitan nga ba sa pagitan ng celebrity couple na sina Billy Crawford at Coleen Garcia, at ng mga host ng It's Showtime na dati nilang nakatrabaho? Sa kauna-unahang pagkakataon inamin nga nina Billy at Coleen ang tunay na estado ng relasyon nila, ng mga dating katrabaho nila sa programang It's Showtime. Alam naman ng maraming solid Showtimers na isa sa pinakamasayang grupo noon sa tanghalian ay ang samahan ng mga original host ng It's Showtime. Kinabibilangan nito nila Vice Ganda, Vhong Navarro, Billy Crawford at Anne Curtis. Matatandaang nag-umpisa ang It's Showtime noong 2019, masaya at malapit sa isa't isa ang mga co-host ng show at talagang may chemistry sila pagdating sa hosting. Ngunit sa tagal na nito, isa-isa ring umalis ang mga original host nito. Isa na nga dito si Billy. Bagamat palagi na sa mga variety shows, ang programang It's Showtime ang pinakamatagal na noontime show ni Billy. Naging host siya rito mula 2009 hanggang 2018, sa Showtime na rin niya nakilala ang asawa niyang si Coleen Garcia, na sa isang banda ay naging co-host din ng show bago ito umalis noong 2016. Sa pag-alis nga ni Billy ay mistulang nagkalamit din ang relasyon niya sa mga dating katrabaho sa It's Showtime, lalo na nang sumabog ang isyong hindi na sila nag-uusap ni Vice Ganda, na isa sa pinaka-close niyang kaibigan noon. Dahil sa tagal ng pinagsamahan nila sa programang It's Showtime, sa bagong panayam nga ni Billy at Coleen sa Fast Talk with Boy Abunda, inamin niyang hindi na tulad ng dati ang samahan nila ng kanyang mga dating mga katrabaho at kasamahan sa It's Showtime. Hindi nabanggit ni Billy ang pangalan ni Vice, ngunit ibinahagi niyang magkaibigan pa rin sila ni Vhong, at maging ni Tyang Amy Perez na ninang nila sa kasal. Ani Billy, "I mean, I play basketball with Vhong Navarro, I went to his house, I visited him. Tyang Amy Perez is our ninang, we hardly actually have time to communicate with every single person we know, it's hard enough with our own family, so the relationship has changed, to be honest with you, Tito Boy, it's not like it used to be. Simula nung, I guess, we started a family, everything completely changed." Dagdag naman ni Coleen, "Everyday din kasi magkasama before, Tito Boy, of course, that changed."